Pinangarap ni Dieter Dengler na maging piloto mula pagkabata. Nakita niya ang isang piloto noong ikalawang digmaang pandaigdig. Ang kanyang maliit na bayan ay binomba at isang eroplano ang lumilipad ng napakababa sa tapat ng kanilang bahay. Si Dengler ay bata pa lamang sa panahong iyon. Tila mabakla siya kapag tumitig sa mga piloto at sa lumilipad na makina mismo. Simula noon, nahuhumaling siya sa ideya na makapagpalipad ng eroplano at binigyan siya ng pagkakataon ng Estados Unidos. Nakatanggap si Dengler ng US citizenship at sumali siya sa Navy. Kasama ang iba pang mga piloto, naghihintay siya para sa isang misyon sa isang aircraft carrier. Sila ay itinalaga ng isang lihim na misyon. Dapat silang lumipad sa Vietnam at bombahin ang tinukoy na mga target. Sisiw lang daw ang misyon na ito, sabi ng mga piloto. Ipinapalagay nila na parang namamasyal lang sila sa isang paurong na bansa sa Asya at lahat sila ay babalik na parang wala lang. Habang pinapanood nila ang isang pang-edukasyon na video kung paano makaligtas kung mapadpad sa gubat, tawanan at mga biruan ay sumabog sa mga mayayabang.
Chew it, boy. Chew it.
Sa wakas, ang mga piloto ay nakakakuha ng mga kinakailangang uniforme at pangwakas na mga tagubilin bago lumipad. Para kay Dengler, ito ang kanyang unang combat mission. Hindi siya masyadong nasasabik at nagpapanggap na marami na siyang nakita na ganito at handa ng makipaglaban. Ang mga eroplano ay lumilipad sa kalangitan, ibinagsak ang kanilang mga bomba at naghanda upang makabalik. Ngunit ang eroplano ni Dengler ay natamaan sa pakpak. Siya ay bumagsak at tumilapon bago inuntog sa lupa. Dose-dosenang mga sundalo ng kaaway ang agad na tumungo sa kanya at si Dengler ay nagtago sa gubat. Buti nilalagpasan lang siya ng mga kalaban. Itinatago ni Dengler ang kanyang baril at walkie-talkie at tumatakbo na bayag lang ang bitbit. Siya ay tiwala na ang isang rescue helicopter ay ipapadala para sa kanya at ang mahalaga sa ngayon ay manatili hanggang sa dumating ang tulong. Nakahanap siya ng inabandonang kubo na may ilang mga gulay. Dinala ito ni Dengler upang mukbangin mamaya. Siya ay natutulog sa isang sleeping bag at kapag siya ay nakakarinig ng isang helicopter na papalapit, siya ay tumatakbo sa bukas na lugar ngunit nahuhuli siya, ang helicopter ay umaalis na lang. Si Dengler ay umakyat sa isang bato upang kitang-kita daw ang kanyang sarili. Gayunpaman, walang sino man ang dumarating para sa kanya. Sa halip, isang pulutong ng mga kalaban ang sumusugod sa gubat para sa paghahanap ng magaling na piloto ng Amerika. Si Dengler ay nagdusa mula sa gutom at uhaw. Nakahanap siya ng isang kanal at tumatakbo dito upang uminom. Ngunit sa puntong ito, siya ay nahuli ng mga sundalo ng Vietnam. Dinala nila siya sa isang kalapit na nayon at itinali siya sa mga istaka na ibinaon sa lupa. Siya ay nakatihaya tulad ng isang tanga at pagkatapos ay pinatayo siyang muli at dinala siya sa iba pang nayon. Sa daan, nakikita niya kung paano gumawa ang mga Vietnamese ng apoy na walang mga posporo at sinusubukan niyang kabisaduhin ang proseso. Ang mga sundalo ay hindi kailanman huminto sa panlulupit sa kanya. Binubugbog nila siya at tinatakot ng machine gun hanggang sa maihi. Kung minsan, ang mga helicopter ng US ay nagpapakita, ngunit hindi nila napapansin ang kano na priso. Sa wakas, si Dengler ay dinala sa tahanan ng gobernador ng probinsya. Dito, si Dengler ay nagkunwari na hindi siya marunong mag-Ingles. Siya ay talagang mula sa Alemanya at sa makatuwid ay nagpapanggap na isang Aleman lamang.
Ang gobernador lamang ang hindi naniniwala sa kanya. Kabisado na niya ang mga Amerikano upang malaman na siya ay talagang isang Yankee. Pagkatapos ay inamin ni Dengler na siya ay mula sa US at pagkatapos ay binibigyan siya ng gobernador ng isang papel upang lumagda. Ayon sa dokumento, kinundena ni Dengler ang pagsalakay ng Estados Unidos. Gayunpaman, hindi niya ito nilagdaan dahil hindi siya sumasang-ayon sa mga nakalagay sa dokumento. Pagkatapos, ibinalik ng gobernador si Dengler sa mga sundalo at sinimulan nilang pahirapan siya. Itinali nila siya sa isang baka at kinaladkad siya patungo sa nayon. Ibinitay siya ng patiwarik at pagkatapos ay inilagay siya sa isang balon na may tubig at nilulunod siya. Napagtanto ni Dengler na siya ay may maliit na pagpipilian, siya ay maaaring mabaliw o mamamatay dahil sa labis na pagpapahirap. Noong siya ay desperado na, siya ay dinala sa isang kampo ng mga bihag sa digmaan. Maraming tao ang naruroon. Sila ay nakulong sa kubo na ito ng higit sa 2 taon. Pabulong sila kung nagsasalita at kung tingnan ay parang hindi sila pinapakain. Kabilang sa mga bilanggo ay may isang kakaibang kakusa na nagngangalang Eugene. Ayon sa kanyang paniniwala na kung hindi ngayon, ay baka bukas sila papalayain at papauwiin sa kani-kanilang bahay. Si Dwayne Martin naman ay kabaliktaran ang kanyang paniniwala. Nauunawaan niya na lahat sila ay tatagal pa dito sa loob ng mahabang panahon at marahil ay hindi na makakalabas ng buhay.
I'm too tired.
Upang gawing mas madali para kay Dengler na mabuhay sa lugar na ito, pinapayuhan siya ni Dwayne na panatilihing tahimik at umiwas sa gulo hanggat maaari. Gayunpaman, hindi nais ni Dengler na gugulin ang natitirang bahagi ng kanyang buhay sa pagkabihag. Siya ay determinado na makatakas mula roon. Binabalaan siya ni Dwayne na ang gubat ay mas masahol pa kaysa sa kampo na ito. Mabuti pa dito ay pinapakain sila at binibigyan ng tubig, ngunit doon, maaari kang mamatay sa uhaw, gutom, o makagat ng makamandag na insekto o ahas. Sa pagkakataong ito, maaari siyang matagpuan ng mabilis dahil ang mga bakas ng tao ay nananatili kung tagtuyot sa loob ng mahabang panahon. Ang tag-ulan na maaaring itago ang mga bakas sa daanan ay dadating pa sa loob ng 6 na buwan. Hindi nawala ng pag-asa si Dengler. Nagplano siyang tumakas sa gabi. Maliban na sa gabi, ang mga bilanggo ay nakaposas at ang kanilang mga paa ay nakagapos din. Sa paghahanap ng kanyang sarili sa posisyon na ito, napagtanto ni Dengler na nangangailangan siya ng pako. Sa pamamagitan nito, maaari niyang mabuksan ang mga posas, ngunit ang lahat ng mga istruktura sa kampo ay ginawa ng walang isang pako. Nang sumunod na araw, nakakita si Dengler ng isang pako na nakabaon sa isang haligi. Kailangan niyang makagawa ng paraan upang makuha ito. Hinihiling niya ang iba pang mga bilanggo na makagambala sa mga bantay habang binubunot niya ang pako na hindi napapansin. Pagkatapos, niyupi niya ito at nang dumating ang gabi, ginagamit niya ito upang mabuksan ang mga posas. Nang ang mga eroplano ng Amerikano ay lumilipad sa kampo, ang mga gwardya ay naghihinala na tumawag ang mga bilanggo sa Air Force. Pinagsisigawan sila at si Dwayne ay nabaril pagkatapos ng pangyayaring ito. Binago ni Eugene ang kanyang isip tungkol sa pagtakas ni Dengler.
Sinigurado niya na kung si Dengler ay tatakas, ang mga naiiwan ay papatayin ng mga bantay. Pinayuhan ni Dengler ang lahat na sumama ngunit patuloy na naniniwala si Eugene na sa lalong madaling panahon, ay papalayain na sila. Ipinapangako niya na kapag si Dengler ay tatakas na, magsisisigaw siya at tawagin ang mga gwardya upang mahuli siya. Nais ni Eugene na isakripisyo si Dengler upang mabuhay. Isang araw, dumating ang militar sa kampo para sa isang inspection. Ang mga batang babae ay kabilang sa kanila. Pumunta sila sa personal na mga gamit ng bilanggo at nakahanap sila ng isang piraso ng salamin sa bulsa ng isa sa kanila. Ipinaliwanag ni Dengler na kailangan niya ito upang mag-ahit. Noong hinawakan niya ang kamay ng babae, ito ay ngumingiti sa kanya. Pagkatapos ng pangyayaring ito, hindi maaaring malimutan ni Dengler ang kanyang ngiti sa loob ng mahabang panahon. Ang isa sa mga bantay ay nagpapaputok ng machine gun noong ang mga bilanggo ay nasa bakuran at agad silang dumapa sa lupa at pinagbabaril. Walang sinuman ang nasugatan ngunit tinipon ni Dengler ang mga baseho ng bala, pinatutunaw niya at gumawa siya ng mga maliliit na kutsilyo. Ibinigay niya ang mga kutsilyo sa kanyang kaarawan nang binati siya ng iba pang mga bilanggo. Patuloy na naghahanda si Dengler para sa kanyang pagtakas. Itinabi niya ang ilan sa bigas na ibinigay sa kanila para sa tanghalian, pinapatuyo ito at itinatago ito sa isang espesyal na lalagyan. Pinapayuhan niya ang iba na gawin ang pareho. Kung sila ay makatakas, magkakaroon sila ng makakain. Sa talahanayan, noong sobrang gutom nila, ang mga bilanggo ay nag-iisip kung ano ang ilalagay sa kanilang refrigerator kung makakalaya sila. Ang katotohanan ay nagsisimula na silang binibigyan ng kaunting pagkain at mas madalas na silang gutom.
Go away, there's no food today.
Nadiskubre ni Dengler na iniiwan ng mga bantay ang kanilang armas sa kubo kung umaalis. Noong lumabas sila upang kumain, sa tulong ng isang maliit na salamin, natutunan niya kung gaano karaming mga tao ang karaniwang umupo sa loob at kung saan iniiwan ang mga baril na nakaimbak. Nais ni Dengler na kunin ang mga baril at tumakas habang ang mga gwardya ay kumakain ng tanghalian. Noong ang isa sa mga bantay ay napansin ang pagsasadula nila ng pagtakas sa kubo, nagpapanggap si Dengler na katulad umano ito ng ilang uri ng larong chess. Sa gabi, pinalaya niya ang kanyang sarili mula sa mga posas, pinutol ang mga lubid, pinahawakan niya ang sahig at lumabas upang gumawa ng daanan sa likod ng bakod. Sa araw, ipinakita niya ang lugar kay Dwayne na nagpapanatag kay Dengler sa pagsasabi sa kanya na ang lagusan na ginawa niya ay hindi nakikita ng sinuman. Pagkumpleto ng kanyang mga paghahanda, inihayag ni Dengler na siya ay tatakas sa ika-4 ng Hulyo. Ang iba pang mga bilanggo ay sasama sa kanya. Isang araw, binibigyan sila ng mga uod sa halip na bigas para sa tanghalian. Ngunit si Dengler ay hindi umayaw sa mga uod na naglalaman ng protina. Maligaya siyang kumakain habang ang iba ay tumangging kumain. Si Eugene sa kabilang banda ay kinakain ang kanilang supply ng bigas na inihanda nila para sa kanilang pagtakas. Nakipagtalo talaga siya dito at si Dengler ay kailangang humingi ng paumanhin kay Eugene.
I'm sorry.
Okay.
Isa sa mga bilanggo ay nakakaintindi ng kaunting Vietnamese. Naririnig niya ang mga gwardya na sumang-ayon na dalhin ang mga bilanggo sa labas ng perimeter at papatayin sila, na nagudyok sa kanila na tumakas. Hindi nila nais na bigyan sila ng higit pang pagkain lalo na dahil ang pinakamalapit na nayon ay naubusan na ng mga probisyon. Dahil dito, nagpasya si Dengler na kumilos. Ang pagtakas ay naka-schedule para sa susunod na araw. Nang ang mga gwardya ay umalis para sa tanghalian, hinimok ni Dengler ang mga bilanggo na pasukin ang kanilang kubo mula sa magkabilang panig, kunin ang kanilang mga sandata, at disarmahan sila. Nagawa nilang makalabas ng perimeter. Si Dengler ay sumama kay Dwayne at sinama naman ni Eugene ang iba pa. Nang si Dengler ay nasa kubo, si Eugene at ang kanyang mga tripulante ay nawala na lang bigla. Siya at si Dwayne ay kailangang kumilos ng mag-isa. Nakita sila ng mga gwardya, kailangan niyang bumaril at nakapatay ng ilang tao, yung iba ay nakatakas. Pagkatapos nilang makalayo mula sa kampo, sina Dengler at Dwayne ay natagpuan si Eugene at ang iba pa. Sila umano ay natakot at hindi pumunta sa kubo ng bantay na ayon sa plano. Bukod pa rito, nakuha lamang nila ang mga sapatos para sa kanilang sarili at si Dwayne at Dengler ay nakayapak lamang. Sa pagkabigo nila kay Eugene, sina Dengler at Dwayne ay humiwalay sa kanya.
<laughs> Where am I gonna go?
Nagsimula na ang tag-ulan. Binubura na ang mga bakas at nagbibigay ng sapat na sariwa at malinis na tubig upang pawiin ang kanilang uhaw. Si Dengler at Dwayne ay naglalakad ng ilang kilometro sa gubat, naabot nila ang ilog at gumawa sila ng bolsa upang sumabay sa agos. Ngunit nahulog sila sa isang talon at kailangang makarating sila sa pampang. Itinapon nila ang kanilang walang silbi na mga sandata na walang mga bala at naglilibot sa kakahuyan sa loob ng mahabang panahon. Hanggang sa sila ay makarating sa ilang inabandonang mga bahay kung saan nakilala ito ni Dengler na lumang kampo nila. Gumawa si Dengler ng apoy upang matiyak na makikita sila mula sa himpapawid, at talagang nakita sila ng isang taong pinagbabaril sila. Pagkawala ng pag-asa, lumabas sila sa Vietnamese village upang humingi ng tulong ngunit ang mga tao doon ay pinatay si Dwayne at sinubukan pa na tapusin si Dengler. Naglalakad siya sa mga kakahuyan sa loob ng mahabang panahon, kinakain ang mga tira ng mga sundalong Vietnamese at nanghuhuli ng mga ahas. Isang araw, nakita siya ng isang eroplano na nagmamanman, sinundo siya ng isang helicopter at kinuha siya ng militar ng US.
Oh, shit! Hold on!
Dumating ang mga ahente ng gobyerno sa ospital upang tanungin siya. Mahalaga ito para sa kanila na malaman ang posisyon ng kaaway sa Vietnam at iba pang mga detalye. Gayunpaman, hindi pa masyadong nagsasalita si Dengler tungkol dito. Upang makuha siya ng kanyang mga kaibigan sa ospital, ang kanyang mga kasamahan sa barko ay dumating upang makita siya. Nagpanggap sila na kaarawan ito ni Dengler, patago na inilagay siya sa isang cart at dinala siya sa isang helicopter. Sa deck ng aircraft carrier, ang buong crew at commander ay naghihintay para kay Dengler. Binati nila siya tulad ng isang bayani pagkatapos ng kanyang paglaya. Si Dieter Dengler ay nagretiro at naging isang pilotong sibilyan.